Ito na guys, last buhos sa aming cross beam dito. So ito na, tapos na to dito lahat. Bali, kamadahan na naman namin to ng bato. Pagkatapos nito, tapusin lang to pagkuha na pagbuhos dito sa aming cross beam. So bali yung cross beam niya, ayan o. May cross beam yan nakadikit doon sa kabilang riprap para mas lalo siyang tumitibay. Ayun, maraming maraming salamat dyan sa ating mga viewers, mga solid supporters. Ayan, ayun ang cross beam, mga bay. Ang kanilang binubuhusan. So ano pa ata to? Kulang pa ng isang batch bago matapos natin to. At ito naman yung mixer. Bali, double berm yung aming paggawa dito ng riprap, mga kabets. Pagkatapos nito, lagyan na naman namin ng bato. Bako lang ang magkamada bago matinga na ng mga tao para buhusan na ng 0.20 na, bali 0.20 yung buhos namin dito. Ito naman yung cross beam. Ano yung sukat nito? 16. 60-80 yung sukat ito. 80 yung patayo, yung lapad niya man niya ay 60. So ayun, napuno na doon sa cross beam. Dito na lang naman sa kanyang pundasyon sa kabila. Kunti na lang kulang. Siguro mga kalahati na lang ata yung kulang dito para mapuno na. At doon na tayo nag-batch. Yung pag-batch natin, ito na yung mga buhangin na ating gagamitin at saka yung mga semento dyan. Yung pag-batch natin, ano na lang, i-travel-travel na lang natin dahil may wire dito at hindi makapasok yung ating mixer. Nung una nating video na bumaon yung mixer ng dahil sa napakalambot ng mga area dito, mga bay. So ito na yung kabuuan natin na project site natin dito. Ito na yung mga view. Dito tayo sa Paradise Diplahan sa ngayon, mga kabets. Bali doon na yung Diplahan, yung may bundok na makita. Ayan na yung Diplahan. Bali, nakabilong siya sa Zamboanga Sibugay. So dito tayo sa Zamboanga Sibugay ngayon, mga bay. Yun o, puno na. So yun, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood sa ating video, ha, sa lahat na sumusuporta natin kung saan panig man kayo ng mundo. Hanggang sa muli, babu!